Hindi po ito ang plano. Hindi po kasi dumating ang construction ban o permit. Bawal pa magamit ng mga heavy materials tulad ng semento, hollow blocks, buhangin. Kaya pansamantala, nilagyan ko muna siya ng steel matting, pinakabakod niya. Yo, at barigada ay tagilid. Gun, ano yan?
Hero?
Na, natalon ka sa kanal. Tatalon ka kasi dyan sa kanal eh. Eh, di mo pwede nga nang igitan natin, yan pinakupitan. Kawang-kawang yan. Parang yan eh, plywood. Pag nagpa-plywood ka. Yung ano, tapos na ang ay, cutter.
So ayan guys, hanggang dito lang po muna ang kolaborasyon namin ng aking junior sa paggawa nitong canopy. Nagpapahinga po muna ang inyong lingkod na si Butingting. Hindi po ito ang plano. Hindi po kasi dumating ang construction ban permit. Bawal pa magamit ng mga heavy materials tulad ng semento, hollow blocks, buhangin. Kaya pansamantala, nilagyan ko muna siya ng steel matting, pinakabakod niya. Ito kasi guys ang talagang plano nito. Guys, sasara muna ako nitong bakuran at kabahayan. Ako iuwi muna. Maraming salamat po sa mga nakakapanood ng aking putol-putol na video. Kahit hindi, hindi nyo nakikita ang katapusan, pero itutuloy ko pa din po to. Marami ako guys, baon damit. Ayan ang uwi ko, puro labahan na. Okay, wala na.